Malayo man ang agwat sa edad, pero malapit na yatang malunasan itang ang panginginig ng mag-isa tuwing gabi.
Ay, tayong-tayo pa!
<laughs> Mayroon namang hindi na makapaghintay na gumabi. Gusto magsimula ng mas maaga para mas maraming trabaho ang magagawa. Para nakugagi ba? Well, sabi nga nila, matatalisod ang nagmamadali.
Agoy!
Oh no! Kita nyo itong isa, kahit nahihirapan na, ay determinado pa rin sa pagkawang gawa.
Sige nga, subukan mo.
Para sanpat makukuha niya rin ang tamang piga. Ang mahalaga ay di masyadong halata.
Magaling kang kupal ka.
Kaso hindi yata nahahalata ng isang to na yan ay isang malaking sakit ng ulo.
Oh shit, not good.
Dapat ka nang lumayo. Hindi bale no, bago tayo dumiretso, kung trip mo ang ganitong mga pakulo ay mag-subscribe na sa channel para updated ka sa mga bago kong video.
Ay! Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo! Piste ka!
Okay, let's do this! Isang malaking pagkukunwari pala ang namamagitan sa magjowa na ito. Nakaka-reveal lang, no? <laughs> Maisingit ko lang.
Huwag mo ako sabihin na makapal yung mukha ko because I did my part as a screen partner. Ginalingan ko yung trabaho ko. Lumago yung promotions mo at mas umingay pa yung YouTube mo.
So,
So, patas lang tayo.
so thank, thank you Ronnie for the thank you Boy Tapang for the silver play button. <laughs>
Akala natin na makakamukbang na itong si Boy Tapang. Yun pala, scripted lang.
Wala kasi may
Samantala, habang nangyayari ang lahat ng to ay may isang gustong magpabango.
Baby, this is you when when I uh when when you uh this when
Kaso kulang pa sa research to.
Sir, nag
Inggit na naman sila ate, oh.
Uh...
Tapos na ang laro pero si Kuya ay ayaw pa rin talaga huminto.
Nasa lang sa ba?
Cái gì mà em khỏe vậy? Trời trời trời. Khỏe thế.
Ay, tayong-tayo!
Tanghaling tapat ay uminit ang ulo nitong si Angkol.
Patay! Yari!
Nangako pa ng bahay at lupa ang kanahan kahit walang-wala.
Mới quay, mới kéo được tí rồi mình đã mệt rồi các bạn. Bây giờ bây giờ anh ra được ngoài đường là em phải đồng ý lên xe của anh nha. Ok không?
Được.
Ok nha.
Ok.
Kaya si ate ay ayaw talaga sumugal eh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Baka pagkatapos ng holiday ay siyam na buwan siyang magtitiis eh.
Lambot na parang meron ka nakakapag, nakakadiri sa loob.
Ngayon ay masusubok ang isa nating kawal kung gaano ba kakilatis nito ang jowa. Isang pagkakamali lang, siguradong magiging miserable ang susunod na mangyayari. Nakuyari ka, boy! Iba pa rin talaga ang mga tanawin sa probinsya, no?
<laughs> Yeah, boy.
Wow naman! Wow! Wow!
Kapag pinagmasdan nyo ang mga kakaibang tanawin na yan, ay maging mapagmasid din sa paligid.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Sa wakas, may naglakas din ng loob na isang kamata na banggitin ang mga katagang ito sa harapan mismo ng mga babae.
This is your question, Lakan nine.
Walk out na pag ano, walk out na.
Kailan nagiging tama ang mali? At kailan nagiging mali ang tama? Ulitin ko, kailan nagiging tama ang mali at kailan nagiging mali ang tama?
Para sa akin po, ang tama at mali ay magkasalungat. Yung tama po ay palaging mga babae.
Ay, God!
Tapos po, ang mali po ay laging mga lalaki.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Oh my God! Ano ba?
Yun lamang po.
Saludo ang buong sandatahan sa iyong katapangan, kamata.
Ngayon, tama ka na. Thank you so much.
Sana all ligtas.
Ayan, again, maraming salamat. Lakad nine.
Ano na kaya maiimbento pag isang kahon na mauubos ng mga to?
Ah, smoothness kayo eh. D I Y bottle holder ba? Ah! Ah, grabe. Dungaga na pag ikatulong ice. Ah, grabe eh. Ginagmaya lang ha, kay isarbiya na ako botelya.
Ang galing. Dungaga na nato.
Ayan na. Magbuhat pa taron.
Naman igsuon eh.
Ah, tingnan ko.
Ay, kini mo ni Chi.
Di ko ganaha ginani ba? Oh.
Well, ang isang to ay di pa nakainom.
He's got it. Coming to the end of the third quarter. LeBron James, a shot at history. And there it is! LeBron!
Dito na pala matatapos ito. Kung nagustuhan mo ay palike naman ako ng video dahil napakalaking tulong na po iyon para sa channel mga kamata. This is Leon Mata, hanggang dito na lang. Salamat!